Sabi nila, umakyat ka ng bundok, hindi upang itanim ang iyong bandila, ngunit upang yakapin ang hamon, damhin ang hangin, at masdan ang tanawin. Akyatin namin ngayon ang Mt. Patullok. Isa ito sa kilalang Bakun Trio na binubuo ng mga bundok ng Tenglawan, Kabunian at itong Patullok o ang Mount Lobo. Ang Patullok ay lokal na lengguwahe na ang ibig sabihin ay patusok, pero kilala din ito na Mount Lubo na hango sa pangalan ng lugar na nakakasakop dito. Matatagpuan ang mga bundok na to sa bayan ng Bakun na nasa dulong hilaga sa probinsya ng Benguet. Kaya mula sa Baguio City ay kailangan pa ng mahigit 3 oras na biyahe bago makarating sa jump off. 9 na oras ang aming naging biyahe. Pagpasok ng probinsya ng Benguet ay naging rolling na ang kalsada. Matarik at kurbada ang mga daan. Nandito tayo ngayon papunta sa sentro ng poblasyon. Sa haba ng biyahe, sa dami ng kurbada, mga ahon at lusong, nangamoy goma na sa loob ng sinasakyan naming van. Kaya kailangan din munang ipahinga ang aming van. Kaya heto, lalakarin na lang namin itong sentro para kitain ang aming mga tour guides. Kita nyo naman, dito pa lang sa bayan, tanaw na tanaw na ang napakagandang view ng Mount Kabunian at Mount Tenglawan. Pero syempre, iba pa din ang experience ng actual na pag-akyat ng bundok. Ramdam mo yung hirap at saya kapag nasa itaas ka na. Iba din yung level ng satisfaction at ibang perspective din ang makikita mo. Nasa sentro ng poblasyon ang jump off ng Patullok. Pero dahil sa Bagyong Carina, meron daw mga guho at hindi madadaanan ang pangunahing trail nito. Kaya bumalik kami dito sa Sitio Dada na dinaanan na namin kanina kung saan mayroong alternatibong trail paakyat ng Patullok. Dito na kami magsisimula at dito na din kami hinintay ng aming mga tour guides. Nagsimula kami sa isang panalangin bago simulan ang aming pag-akyat. At dito sa bungad malapit sa main road, dadaanan namin ang maliit na komunidad ng Dada.
Kung mapapansin nyo, yung mga libingan ng mga kaanak nila na yumao ay nasa bakuran lang ng mga bahay. May nakita din ako kanina na libingan sa gilid ng bundok. Isa ito sa mga tradisyon ng mga pamilya dito sa Cordillera Region, na hanggat maaari inililibing nila ang kanilang mga mahal sa buhay na yumao malapit lang sa kanilang mga bahay. Nadaanan din namin ang taniman ng gulay na tipikal dito sa Cordillera kagaya ng sayote, patatas at repolyo. Established naman ang majority ng trail, barangay road talaga itong dinadaanan natin, kaya may mga parte dito na sementado. Nasa mataas na parte na din kami ng kabundukan nagsimulang umakyat, kaya hindi na ganun kataas ang aming aahunin. Pero ganun pa man, hindi rin naman ganun kadali ang umakyat ng bundok. Dito sa trail, tanaw sa malayo ang mga karatig nitong bundok. Sa kaliwa ay nakakanlungan ng mga ulap ang Mount Kabunian at sa kanan naman ang Mount Tenglawan at ang Carrot Peak nito. Sa pagitan ng mga bundok na to, ang lokasyon ng sentro ng bayan o ng poblasyon kung saan kami unang pumunta kanina. Itong kalsada na dinadaanan natin ay inukit sa gilid ng bundok, kaya wala tayong gaanong view sa kanan. Bakas pa din dito yung maliliit na guho sa gilid ng kalsada dahil sa nagdaang bagyo. Sa kaliwa naman ay bangin at tanaw sa malayo ang kabayanan ng Bakun.
Ang daming falls din, no? No.
Oo. Yun ang dalawa mo.
Dito tayo dumaan kanina, no? Itong mahirap na ahon na yan.
Yan, yan. Sikat kasi itong Bakun saka yung katabi niya Kibungan na yung bundok nila talagang solid na bato halos.
Bakun. Oo. Eh, bato rin naman yung sa Zambales, ah, yung kawag. <laughs> Puro bato nga lang. Puro limestone. Pati puno, wala nang tumutubo, eh, no?
Oo, limestone ito. Kaya talagang pag umulan dito, talagang dadaloy lang, hindi siya.
Ang Mount Patullok ang pinakamataas sa tatlong bundok ng Bakun, pero ito naman ang pinakamadaling akyatin sa tatlo. Mahabang parte ng trail paakyat dito sa bundok na to ay medyo patag lang. At pagkalipas ng mahigit isang oras na paglalakad, nagtipon-tipon ulit kami sa paanan ng summit. Makitid lang ang daan papunta sa tuktok, kaya hinintay namin na makababa ang grupo na nauna sa amin bago kami umakyat. May railings na bakal ang paakyat sa summit dahil delikado, makitid lang ang daan at bangin ang magkabilang gilid. Nakakatakot pero nakakamangha ang ganda ng tanawin. At dito sa tuktok ay may 360 view na tanaw ang napakagandang kabundukan ng Benguet. Isang paalala na sa bawat hirap na ating nararanasan ay may magagandang bagay pa din na sa atin ay naghihintay. Bumaba kami lagpas alas 10 na ng umaga para kumain at dahil sa mga oras na to, umaangat na din ang ulap at tinatakpan na ang mga kabundukan. Kaya heto sa aming pagbalik, kumapal na ang ulap at wala na ding tanawin na makikita sa malayo. Isang napakahabang biyahe at maiksing akyat. Maswerte pa din at napagbigyan kami na magkaroon ng clearing sa itaas ng bundok. Kaya salamat sa Diyos sa pag-iingat at sa pagkakataon. Hanggang dito na lang at maraming salamat.